Ngayong araw mga kabayan ay isishare ko lang sa inyo kung paano nga ba ako nakapunta dito sa bansang Greenland. Ano nga ba yung ginawa ko at ano nga ba yung agency o recruiter na nagpaalis sa akin. Ilang buwan ba ang proseso bago ako nakarating dito sa bansang Greenland? Magkano nga ba yung nagastos ko at magkano nga ba yung sahod dito sa bansang Greenland? Dahil marami pa rin sa ating mga kababayan ang nagtatanong sa akin kung paano nga ba ako nakarating dito at ano nga ba yung ginawa ko. Sana ang video kong ito ay makatulong sa iyo sa mga nangangarap na makapunta dito sa bansang Greenland. Dahil ako ay isa ring aplikante dati at gusto ko lang ibahagi sa inyo kung ano yung mga ginawa ko para makapunta dito sa bansang Greenland. Habang ako'y nagsasalita dito ay dadalhin ko muna kayo kung saan kami nag-mountain hiking. Bali ito pala ay nag-hike kami ng apat na oras papunta sa aming destinasyon. Ang bansang Greenland pala ay nababalutan ito ng eighty porsyento na yelo ang kanilang lugar, kaya malamig ito sa buong panahon. Kahit summer dito ay nababalutan pa rin ng yelo ang lugar nila, lalo na sa bandang gitna ng bahagi ng Greenland. Pag winter pala, halos ninety percent dito ng lugar nila ay nababalutan ng yelo, lalo na yung mga dagat dito ay tumitigas at pwede kang makabiyahe sa gitna ng dagat dahil sa sobrang lamig dito ay tumitigas ang mga dagat at nagiging yelo. Sa summer naman ay nagtutunawan ang mga yelo sa bandang gilid ng Greenland dahil kadalasan ng mga tao dito ay nabubuhay sila sa gilid ng Greenland dahil ang gitnang bahagi ng Greenland ay hindi pwedeng tirhan dahil nagyeyelo ito sa buong taon. Ngayon mga kabayan, uumpisahan ko na kung paano nga ba ako nakapunta dito sa bansang Greenland. Unang ginawa ko ay nag-apply ako dito sa online. Palagi kong binabanggit ito sa aking video at sa mga post ko sa Facebook page, Work in G L or Work in Greenland. So i-search nyo lang sa Facebook page, makikita nyo ang Work in G L. Mayroon namang mga email doon at pwede nyong pasahan. Dati mga kabayan ay hindi pa gaano karami ang nag-a-apply dito sa Facebook page na ito. At saka malaki yung chance dati na ma-hire ka, lalo na pagka akma yung skill or, uh, posisyon na ina-applyan mo. Sa ngayon kasi medyo marami rin na rin ang nakakaalam sa page na ito, kaya hindi ganun kalaki yung chance na ma-hire ka. At dahil hindi naman ganun karami talaga ang kailangang trabahante dito sa bansang Greenland. Ang bansang Greenland pala ay umaabot lamang sa nineteen thousand katao ang population dito. Kaya isipin mo na lang kung ilang tao lang ang kailangan nila. Pero subukan nyo lang magpasa doon mga kabayan, baka sakali ay mapili ang inyong papel at para sa inyo talaga ang trabaho na ito. Sa totoo lang, may mga ilan-ilan na rin kababayan natin ang nag-P P M sa akin na na-hire na daw sila at nagpa-process na ng kanilang mga working permit. Nung mga panahon hindi pa gaano karami mga kabayan ang nag-a-apply dito sa Work in G L. Bale yung mga kasama ko sa company ay inimbitahan ko na din na magpasa dito. Sa awa ng Diyos ay natanggap din sila. Sa ngayon ay nasa sampu na kami dito sa company ko ang na-hire papunta dito sa bansang Greenland. Pero sa ngayon ay hindi na gaano ganun kadali ang ma-hire dahil nga sa kompetensyon at marami na din ang nag-a-apply papunta dito sa bansang Greenland, lalo na doon sa Facebook page na binigay ko. Kaya nga ang sinasabi ko ay paswertihan na lang kung sino ang mapipili ng employer na lalo akma sa skill na hinahanap nila. Ang maipapayo ko lang sa inyo mga kabayan ay ayusin nyo lang din yung pagkasulat ng resume nyo na akma doon sa skill nyo at siguradong yun ang experience nyo, lalo na yung mga job description ay doon nakatingin palagi yung employer. Pangalawa mga kabayan, magkano nga ba yung ginastos ko dito papunta dito sa bansang Greenland? Sa una mga kabayan, sasabihin ko sa inyo ay wala talaga akong binayad dito kahit ni piso. Meron man akong ginastos dati na working permit, pero pagdating ko dito sa company namin ay niripa naman na company namin yung lahat ng gastos. Ang itong sinasabi ko mga kabayan ay base ito sa aking experience at sa aking company. Dahil dito sa Work in G L, hindi lahat dito ay libre. Dahil kahit saan ka mang mag-apply mga kabayan ay mayroon talagang bayad, lalo na sa pagpaprocess ng papel ay normal lang talaga yun na ikaw ang magbabayad. Maswerte lang kami dito sa aming company dahil nirefund yung mga gastos namin sa pagpaprocess. Magbibigay lang ako ng idea kung magkano nga ba yung magastos mo pag hindi nirefund ng company yung mga nagastos mo. Ito lamang ay base lamang sa aking experience at naitanong sa isa nating kababayan na nag-apply din na siya ang nagbayad ng working permit. Ay sinabi niya sa akin ay nakagastos lamang siya ng nasa thirty thousand pesos. So mga kabayan, hindi na siguro tataas sa fifty thousand pesos yung magagastos niyo papunta dito sa bansang Greenland sa pag-process ng mga papel. Pangatlong tanong, ilang buwan ba ang processing time bago nakapunta dito sa bansang Greenland? Sa case ko naman mga kabayan ay three months lang nakarating na ako dito sa bansang Greenland. Saan nga ba ako nag-start mag-process ng aking papel? Ako nga pala mga kabayan ay isang cross-country. Nanggaling pala ako sa Riyadh, Saudi Arabia bago ako nag-cross-country papunta dito sa bansang Greenland. Dahil yung recruiter namin mga kabayan ay priority talaga nila ang nasa labas na ng Pinas.
Hindi ko pa nababalitaan na nakakuha sila ng aplikante na nanggaling ng Pilipinas. Dahil alam naman natin, ang Pilipinas ay sinisigurado talaga nila ang lahat ng mga Pilipino na makalabas ng Pilipinas na legal at sakto talaga yung mga papers. Pero dito naman mga kabayan sa recruiter ko ay legal naman lahat dito na nag-a-apply at papunta dito sa bansang Greenland na nagtatrabaho ay wala naging problema. Pang-apat na tanong, ano-ano nga ba ang mga trabaho na maaaring applyan dito sa aming recruiter na in-applyan ko? Una mga kabayan, kadalasan dito na hinahire talaga ay mga construction, gaya ng electrician, plumber, carpenter, painter, at iba pa. At then, mayroon naman din dito mga kabayan, lalo na mga housekeeping, cook, chef, at saka yung mga nagtatrabaho sa hotel. Kung gusto nyong makita ang mga iba pang trabaho mga kabayan at updated, bisitahin nyo lang yung Work in G L mga kabayan at doon sila nagpo-post ng mga trabaho ng job hiring. Dahil hindi ko na lahat mabanggit ng isa-isa, kundi bisitahin nyo na lang doon, baka nandun din yung mga skill na para sa inyo at yung mga trabaho na maaari nyong applyan. At yung panglima mga kabayan, magkano nga ba yung mga sahod ng mga nagtatrabaho dito sa bansang Greenland? Pero bago natin sagutin yan mga kabayan, ay explain ko muna sa inyo yung about dito sa pagcamping namin at kung ano nga ba ito yung bansang Greenland. So dito mga kabayan ay nakadecide pala kami ng kasama ko na mag-outing kami papunta dito sa bukid. So kung napapansin nyo ay madilim na talaga itong paligid namin. Alam nyo ba dito sa bansang Greenland, sa panahon ng summer ay bihira lang talaga dito dumilim. Halos dito twenty-four hours ay mayroong liwanag talaga mga kabayan. Kabaliktaran naman ito sa panahon ng winter, halos madilim naman ang buong panahon. Dahil itong buwan na ito mga kabayan ay August, ay nag-uumpisa ng dumilim ang lugar dito. Pag September mga kabayan ay mabilis na lang dumilim dito sa bansang Greenland, papunta ng January hanggang February. Pagdating ng April mga kabayan, doon naman mag-uumpisa yung summer dito. Bali may dalawang season lang dito mga kabayan sa Greenland ang pagkakalam ko, summer at saka winter. Pero yung summer nila dito mga kabayan ay malamig pa rin, nasa five degrees to eight degrees yung lamig dito. Suswerte na lang kung aabot ito ng twelve degrees. Pag ganung mga degree mga kabayan ay medyo naiinitan na kami.
Dito sa Greenland naman mga kabayan, pag nasanay ka dito sa lamig, ay hanapin mo na din yung lamig.
So one hour kapin dong pababa ta para makaabot ta dito sa may parking.
Masarap dito manirahan at magtrabaho dito sa bansang Greenland mga kabayan. Lalo na gusto mo yung tahimik na buhay, walang makikialam sa'yo at hindi maingay. Presko yung hangin, tahimik yung paligid, at saka yung tubig dito mga kabayan ay sobrang linis.
So sige dong, murag naa na signal diri ako takot si Jimmy nga magpasundo.
Kung napapansin nyo itong bukid na to mga kabayan, dito nanggagaling yung tubig ng Greenland sa lake kung saan papunta ito sa city at ito na yung ginagawa naming inumin. Sobrang tamis ng tubig dito mga kabayan, lalo na pag nainom mo yung mayroong ice. Bali yung population pala dito sa bansang Greenland mga kabayan, Nuuk City pala yung capital city ng Greenland, kung saan yung population ay umaabot ng nineteen thousand sa ngayon. At saka mayroong sixty-eight na lugar itong Greenland mga kabayan, nakalat-kalat siya at nakatira lamang sila sa gilid ng dagat. Alam nyo ba ang Greenland mga kabayan ay isa ito sa lugar na kung saan walang konektadong kalsada papunta sa kabilang bayan. Kung gusto mong pumunta sa kabilang bayan mga kabayan, ay maaari kang gumamit dito ng eroplano, helicopter at sasakyang pandagat. At dito naman sa Greenland ay hindi tumutubo dito yung mga kahoy. Meron kang makikitang kahoy dito pero tinanim ko sa ito ng mga tao at mahirap itanim dito yung kahoy ay dahil kailangan mo talaga itong alagaan at obserbaran. Saka ito na nga mga kabayan, yung galing kami niyan sa camping ay pauwi na kami dito sa Nuuk City. Ito pala yung mga bahay dito ay makukulay siya. Saka balik tayo dun mga kabayan kung magkano nga ba yung sahod ng mga trabante dito sa bansang Greenland. Ito lamang mga kabayan ay base lamang sa aking experience at hindi ito akma at one hundred percent talaga na sigurado. Based lamang ito sa aking mga napagtanungan. Dito mga kabayan ay na-search ko dito yung sahod dito sa bansang Greenland ay nag-uumpisa sa one hundred ten kroner hanggang one hundred eighty-six kroner per hour. So depende na lang mga kabayan kung ano yung trabaho mo. Dito naman sa amin mga kabayan, kami sa construction, electrician, umaabot yung sahod namin dito sa one hundred eighty-six Danish kroner yung per hour. So depende sa'yo kung ilang oras ka magtrabaho. Kayo na mag-times mga kabayan sa eight. Bali yung one kroner ay nasa eight pesos mga kabayan. So kung one eighty-six Danish kroner mga kabayan, i-times nyo siya sa eight, yun yung per hour nyo dito. So yun ang sinasabi ko mga kabayan, ay hindi po lahat dito ganun yung sahod. Mayroong mas mababa pa dito at mayroong mas mataas. May iba dito na natanong ko, mayroong one hundred ten Danish kroner yung per hour nila, may, may one hundred twenty, may one fifty. So depende sa company, depende sa position.
At saka dito mga kabayan ay malaki yung tax sa sahod. Kaya pag-iisipin mo yung sahod mo na per hour, hindi pa yun fix, kundi babawasan niya ng tax dito. Depende sa lugar. Dito sa amin sa Nuuk naman ay umaabot ng forty-two percent yung tax sa salary namin. So hanggang dito na lang ang aking mga video mga kabayan. Huwag nyo naman kalimutang i-subscribe. I-hit nyo na din yung bell notification para ma-update kayo kung may bago tayong mga video. Maraming salamat mga kabayan sa laging panonood at ingat po kayo palagi. See you here in Greenland. God bless you po.